Okay. Kaya ano?
Camera. Features na meron si Honor. Halimbawa, uh, meron tayong tinatawag na multi-video. Sa multi-video, harap at likod, pwede mo siya pagsabayin. Ayan. Tapos, halimbawa, nag-take ka ng video. Kagandahan sa Honor, pwede mo i-switch yung camera niya anytime. So, capture mo lang to. Ayan, habang naka-record, pwede mo palitan ng transition. Ayan, habang naka-record, continuous video recording yan. Hindi yan mag-i-stop.
Oo.
Tapos, uh, meron tayong tinatawag na ano dito, uh, super macro na up to two point five centimeter. Halimbawa, eto, meron tayong one hundred peso bill dito. Ito. Ayan. May mga letters kasi dyan na hindi kita ng mata natin. Pero using Honor four hundred, ah, ito. Automatic siyang lalapit. So, yung letters dun sa one hundred peso bill, ayan, readable na siya. Ayan yung Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayan, kitang-kita na siya.
Hindi na siya. Ayos ah.
Hindi na siya pixelated. Ayan.
Honor four hundred.
Tapos, ayan. Kung gusto mo nung A I, uh, gamitin yung A I eraser, ayaw mo na may mga tao sa background, A I edit dito. Tapos, A I eraser, allow mo lang. So, bilugan mo lang yung gusto mo tanggalin dun sa mismong, uh, picture. So, ayan. Make sure lang na malakas yung internet connection mo para mas mabilis talaga yung ano. Ayan. Automatic, matanggal na siya.
Uy, ayos.
Ayan.
<laughs>
<laughs> Ayan.
Pagaya mo yung partner mo katabi.
Oh. <laughs> Tapos, uh, yun nga, meron din tayong tinatawag na ano.
<laughs>
Punta ka lang ng gallery. Ito yung napapagalaw mo yung mga ano, image.
Ayan na yun.
Ito, create, punta ka lang ng create. Ayan, agree mo lang. Agree. Instant, um, de, di ba pala to? Ito. Punta ka lang ng ano. I-update mo pala yun. Ayan. I-edit mo. Ito, meron siyang outpainting dito. Ayan. Halimbawa, may gusto, gusto mo pa ma-wide yung nakukuha na mo, hindi ka pa, ano, masyadong komportable dun sa pagka-wide.
Oo.
Ito, mapapa-wide mo pa siya ng gusto.
Yes lang po. Kunin ko na yung resibo.
Medyo mabagal lang kasi internet, kaya mas ma, medyo mabagal siya.
Kailangan malakas internet.
Hmm, kailangan talaga malakas na internet para mas mabilis. Ayan, mas napapa-wide mo pa siya.
Ayun.
Ayan.
Oo.
Tapos, meron din siyang A I upscale. Ito yung sa mga old photo restoration.
Mm.
Diba may mga old photo, uh, re-restore mo siya. Ito kasi bago to, so hindi natin mare-restore. Pag kinlik mo, ganun pa rin yung kakalabasan niya.
Oo, kasi bago nga.
Uh, kasi bagong picture siya. Yung mga luma, yung mga medyo malabo na, mga ganun. Ayan. Magiging same pa rin naman. Uh, kasi ano, luma.
Oo, same pa din. Hindi luma.
Ayan yung mga features niya. Honor four hundred.
Okay, Honor four hundred.